Diyan na magsisimula yung mga half kilos, 3/4 kilos lang nakokonsume ng baboy hanggang mag isang kilo na bago tayo guys lumipat na. Dating lang natin dito sa babuyan, <laughs> empty pa din. So nakakatawa <laughs> guys, ano? Kasi isa lang yung alaga na nandito. So happy tayo guys kasi ano, tingnan nyo guys, eto. Medyo malaki na. Tamang-tama to guys, pang lechon, mga ilang araw pa. At maswerte tayo guys, okay yung dumi nila, tuyo yung dumi. So yun guys yung pinaka-importante sa baboy kapag ano, nag-aalaga tayo ng mga piglets. Kailangan talaga guys, ano, importante tuyo yung dumi, malakas, maliksi silang kumain. At syempre, dito naman, kapag sa ganito, pwede kayong maglagay guys ng, ano, ng mga pagkain para kapag nagutom sila, sila na yung bahalang kumain kung kailan nila gusto. Maaari rin guys yung ano, iwasan lang natin guys maglagay ng napakaraming pagkain kapag bago sa atin yung alagang baboy, kapag bagong kuha natin. Ingatan natin lalong-lalo na dun sa ika first 5 days natin sa ating babuyan. Kasi dyan guys nagkakaroon ng pagtatae yung mga alagang baboy. So yun yung kailangan na iwasan at saka ingatan natin. Pero yung mga ganito na medyo matagal na dito sa ating babuyan, nakailang araw na, so at saka gusto natin magdagdag na ng pakain pa konti-konti, pwede na natin guys hayaan na lang kung kailan nila gusto. Ayan, sila na mismo yung magkocontrol sa kanilang mga sarili. Pero yung bago nyo palang kuha guys, iwasan at saka ingatan ninyo. Dapat talaga. Kasi napakarami nating mga katropa nagkakaroon ng problema. Yung sa pagtatay, hindi nila makontrol. May nabibili naman guys pangontra sa pagtatae na sachet-sachet lang. Magtanong na lang kayo guys dun sa malapit sa inyo na mga agrivet store para at least hindi kayo mahirapan. Kung ano yung available sa kanila, sasabihin naman sa inyo. So ito guys dito, since tinanggal natin guys yung drum para dito sana sa ano, sa mimihan nila. So kaya naglalagay tayo guys ng tubig dito para at least diretso na. Kung kailan sila mauhaw, inom sila. Kung kailan sila magutom, so kain sila. So ganoon na lang guys yung sitwasyon. Ito pa guys ang isang importanteng bagay na dapat nating ingatan at saka iwasan sa mga nawalay na na piglets na ganito na wala pang 60 days old. Ibig sabihin guys, mas maganda kung panatilihin natin tuyo muna yung kanilang mga Sahig para maiwasan natin guys yung mga ubo, sipon, pneumonia, panlalamig, lagnat sa mga alagang baboy. At saka iwasan na rin muna natin guys magpaligo. Saka na tayo magpaligo kung talagang sigurado na tayo dun sa mga alagang baboy natin na kayang-kaya na nila. Wisik-wisik lang muna, linis-linis lang muna sa tabi. Tapos make sure guys, huwag natin paliguan ng todo. Lalo-lalo pa, hindi pa sanay yung ating mga alagang baboy. Kung kailan confident na tayo sa ika 50 days, magsi 60 days, saka na natin guys paliguan. Yung medyo komportable na tayo, makapal na yung balat nila, at sigurado na tayo guys na kaya na nila yung lamig. Huwag rin tayo guys magpapaligo yung todo sa hapon. Kailangan paliguan natin guys kung kailan mainit yung panahon. Maaari tayong magpaligo, mas maganda 8 o'clock, between 8 o'clock hanggang 12 o'clock o hanggang 10 o'clock para at least madaling matuyo yung tubig sa kanilang katawan at mapapanatili na magiging tuyo yung kanilang katawan. At syempre, kapag nabasa rin yung sahig, mas madali guys matuyo. Yun kasi guys yung pinaka-importante. Kailangan tuyo yung sahig para at least kapag tumagal at saka kapag nasikatan guys ng araw, eh matutuyo yung sahig at saka hindi nalalamigin yung ating mga alagang baboy. Ito bro, anong date nga ngayon?
13.
30 na no? So, tingnan natin.
October 13.
Medyo nakakapako pa yung buto. Kailangan medyo lumobo yung ano niya. Kung hindi, lechon buto yung i-ano natin, ipupulutan. So, balak kasi namin guys, ngayong balak namin ngayong 31, eh magpalechon. At ito nga yung ililechon. Kaya halos 30 days lang namin guys aalagaan. So, so far medyo okay naman guys yung pag-aalaga. Gusto ko lang medyo bumilog pa ng gusto yung katawan. Kaya nga sinabihan natin si Paito din na mag-extra na dito guys ng pagkain. So may 2 weeks pa tayo. Sa tingin ko naman lolobo pa yan lalo at saka lalo pang bibilog. So happy naman tayo guys kasi humaba na yung katawan niya. Tapos okay naman guys yung laki niya. 2 weeks pa, at least lalong lolobo at saka lalong bibilog yung katawan nitong alaga natin na baboy. So yung mga ganito guys, mga 12 kilos, between 12 kilos, sana umabot to ng mga 15 to 18 kilos pag naglechon tayo. So ito guys, small size na na lechon to. Happy na tayo sa ganun. Kumbaga parang small to medium size na to eh. Minsan kasi guys yung mga piglets kapag lilitsunin natin, kapag nakalagay guys sa kulungan ng liit-liit. Pero kapag sinimulan na natin guys na litsunin, tanggalin na yung balat at saka katayin. So yun na guys, doon na lumalaki at saka doon na nakikita natin talaga yung laki ng baboy. Pero eto, happy tayo guys doon sa size niya. Okay yung size niya.
Hoping tayo lalo pang lumaki at saka gumanda yung katawan nito para syempre mas magandang ilagay sa lamesa, di ba? Alam mo naman, tayo kapag naglechon, gusto natin medyo maganda yung presentation. So, okay naman dahil meron pa tayo guys 2 weeks at saka <clears throat> yung first 2 weeks kasi guys, pagkakuha natin sa babuyan, galing sa ibang babuyan, so medyo nag-a-adjust pa yung baboy nyon. Ito namang last 2 weeks, ayan, bago mag ika 60 days, so doon naman medyo bumibeno na guys yung baboy, unti-unti nang talagang parami na ng parami yung kinakain ng mga alagang baboy. By the way guys, kapag ano, mga ganyan, dyan na magsisimula yung mga half kilos, 3/4 kilos lang nakokonsume ng baboy hanggang mag isang kilo na bago tayo guys lumipat ng starter. So sa ngayon, pre-starter period tayo. Alam naman natin guys kung gaano kabigat, kasakit sa bulsa ang mag-alaga ng piglets. Dahil sa pag-aalaga ng piglets, napakalaki guys ng gastos. At 25 kilos lang yung isang sako ha. Doon sa 25 kilos, 60 pesos plus ang bawat isang kilo. Kapag nag-starter na tayo, so at least mababawas-bawasan yung gastos dahil magiging 40 plus na lang yung per kilo ng starter at syempre madadagdagan, magiging 50 kilos ang isang sako. So yun guys yung kagandahan naman dito sa habang lumalaki siya, at least medyo umuunti yung gastos. At eto na nga. So happy tayo, maganda yung pag-aalaga ni Paitolin dito. Pinaalagaan kasi natin guys kasi hindi rin natin madalaw araw-araw dahil may iba pa tayong business na inaasikaso. Pero happy tayo guys doon sa resulta ng pag-aalaga ni Paitolin. Talagang super healthy, maganda guys yung baboy. So, ayun guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin dito sa KaBuddy Moko YouTube channel, Usapang Business. Sama-sama tayo guys na matuto, magnegosyo, at syempre, sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso. By the way guys, 53,000 YouTube subscriber na tayo, counting ng counting, parami na ng parami. At doon sa lahat-lahat ng may mga business na gustong i-feature dito sa ating channel, mag-message lang po kayo sa baba, lalong-lalo na doon dito sa Bicol Region at lalong-lalo na higit dito sa Partido area sa Camarines Sur para mapuntahan natin, mapasyalan natin, i-share naman natin sa mga katropa natin yung blessing ninyo. So, i-share natin yung business ninyo para makatulong din sa kapwa natin. So, maraming maraming salamat guys sa patuloy niyong panonood. Ito guys si KaBuddy Moko, kasama natin si Katropang Anthony, ang ating cameraman. So, sama-sama tayo guys sa biyahe ng pag-asenso. Hanggang sa muli po, maraming salamat at paalam.
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin kung may